Barbie Forteza at Jak Roberto, naghiwalay na matapos ang pitong taong relasyon. Opisyal nang kinumpirma ni Barbie Forteza ang hiwalayan nila ni Jak Roberto matapos ang pitong taon ng relasyon. Sa kanyang Instagram post noong Enero dalawa, dalawang libo at dalawampu't lima, ibinahagi niya ang isang madamdaming mensahe tungkol sa kanilang paghihiwalay. Ginamit ni Barbie ang isang quote mula kay Seuss: "Don't see it because it's over. Smile because it happened." Sa kabila ng hiwalayan, nagpasalamat siya kay Jak sa mga masayang alaala nilang dalawa. Bakit kaya pinili ni Barbie na magpahayag ng pasasalamat kahit sa gitna ng paghihiwalay? Maraming fans ang nagulat sa biglaang anunsyo ng kanilang hiwalayan. Lalo na't noong Disyembre dalawang libo at dalawampu't apat lamang ay magkasama pa silang nagdiwang ng kaarawan ni Jak. Hindi inaasahan ng mga taga-suporta ang balita dahil naging inspirasyon pa sila bilang isang matatag na couple sa loob ng pitong taon. Paano kaya nakaapekto ang kanilang social media post sa perception ng mga fans tungkol sa kanilang relasyon? Bagamat puno ng kalungkutan, ipinakita ni Barbie ang positibong pananaw sa kanilang breakup. Pinuri niya ang pagmamahal na ibinigay sa kanya ni Jak at sinabing maraming masaya at maligayang sandali ang kanilang pinagsamahan. "Your love was exceptional," aniya. Ano kaya ang magiging epekto ng ganitong pananaw sa kanilang fans at iba pang relasyon? Sa post ni Barbie, sinabi niyang nagsimula ang kanilang pagmamahalan sa "a lot of loves, a lot of ramen and so much love." Binigyan niya ng pansin ang mga simpleng sandali na naging mahahalaga sa kanilang relasyon. Naisip kaya ng Barbie na mahalaga ang mga maliliit na bagay sa pagpapalago ng isang relasyon? Dahil sa hindi inaasahang balita ng kanilang hiwalayan, nagbigay si Barbie ng mensahe ng pasasalamat kay Jak. Sinabi niyang, "Thank you for loving me the way you did." Nagpasalamat din siya sa pitong taon ng pagmamahalan at sinabing excited siya sa mga darating na oportunidad para sa kanila. Ano kaya ang magiging mga bagong hakbang ni Barbie sa kanyang career at personal na buhay pagkatapos ng hiwalayan? Hiniling ni Barbie ang pag-unawa ng kanilang mga tagahanga at sinabing sana'y matulungan sila ng publiko na maayos na ilagay sa kapayapaan ang kanilang sitwasyon. Hindi binanggit ni Barbie ang eksaktong dahilan ng kanilang breakup. Bakit kaya mahalaga ang privacy sa ganitong uri ng sitwasyon? Marami sa kanilang mga taga-suporta ang nagbigay ng kanilang suporta sa magkasunod na posts ni Barbie na ipinahayag sa mga komentaryo at mensahe. Nakita ng marami na may respeto pa rin si Barbie kay Jak sa kabila ng kanilang paghihiwalay. Ano kaya ang epekto ng positibong mensaheng ito sa kanilang fan? Kahit pa magkasama silang nagdiwang ng Monthsary noong nakaraang taon, nagdesisyon pa rin silang maghiwalay. Ang pagbabalik tanaw ni Barbie sa kanilang magagandang alaala ay nagsilbing pagpapakita ng maturity at malasakit. Ano ang ibig sabihin nito tungkol sa paraan ng pagtanggap ng mga tao sa mga pagbabago sa kanilang buhay? Bilang isang public figure, malaki ang epekto ng bawat hakbang ni Barbie sa kanyang fans at sa publiko. Pero sa kabila ng lahat ng nangyari, nagpatuloy siya sa pagiging mabuting halimbawa ng pagiging matatag at positibo. Paano kaya nakakatulong ang pagiging modelo sa mga kabataan sa ganitong mga sitwasyon? Ang mga fans ni Barbie ay umaasa na makakakita pa siya ng bagong pagmamahal at tagumpay sa darating na panahon. Sa kabila ng hiwalayan, Pinili ni Barbie na mag-focus sa kanyang sarili at sa kanyang mga proyekto.